Magandang hapon, mga idol. Ayan po, inuulan na naman po kami dito, mga idol. Ayan. So tinakpan ko ng mga plastic yung ating food cart, mga idol, paikot. Ayan, ginawa ko na po siya ng plastic. Ayan o. Oh, tambak na yung luto natin. Kaso sumama yung panahon. Ayan, lakas ng hangin. Napapaya din yung aking mga plastic na nilalagay. Sus, mercy po. Ayan. Ito mga luto natin, oh. Ayan. Kaso inabot na naman tayo ng malakas na ulan. Ayan po ang lakas ng ulan. Ito yung katabi namin dito magmamami. So hindi na magkakatao nito, mga idol. Sus. So, ayan. Ito po talaga yung kalaban namin, mga idol, na mga vendors kapag ganito sumasama ang panahon. Ayan. Napakalakas na naman ang ulan, mga idol. Pahangin. So ayun yung mga paninda natin. Ayan. <clears throat> Ito na lang, naisipan ko lang lagyan ng mga plastic paikot. Ayan, ganyan. Medyo hindi na nababasa yung ating paninda. Ay, tatay oh. Kawawa naman dun. Nag-aayos pa ng kanyang mamihan, mga idol. Ayun. Basang-basa na rin ang ulan. Matatanda na yan sila. Dalawa yan na mag-asawa. <clears throat> Wala silang mga katulong na mga anak. Kaya silang dalawa lang mag-asawa yung nag-aabyad ng kanilang paninda. Ayan, basang-basa na rin sa ulan. <clears throat> So kahit may trapal tayo dito, mga idol, yung piyas, babasa pa rin kami. Ayan. Si Mrs. umuwi, bahay. Pumunta yung aming anak. Kasi baka matakot sa kidlat. Ayan. Malamig na, mga idol. Kasi basa na sa ulan. So sana mamaya tumigil para makabenta pa tayo. Kasi napakarami ng luto. Ayun yung mga luto namin. Sayang naman kung hindi natin maibenta, mga idol. <clears throat> So, control na muna ako ng luto kasi baka tumambak na yung luto. Eh, walang tao. Ayan, basa na yung buhok natin. Grabe talaga yung ulan, mga idol. <laughs> Oh. So kanina pang umaga medyo masama ang panahon. Pero uminit naman. Kaya lang po ay ngayong pahapon ay umulan. So alas 4 na po ng hapon. Napakalakas ng ulan. Ayan.